Karon mga ka-idol, no, mao na na itong sweldo mga ka-idol, no. Atong nadawat karon mga ka-idol, no. Salamat gyud kayo sa inyong patuloy suporta mga ka-idol, no. Nakasweldo na kita, nakahikap na kita kwarta mga ka-idol sa atong sweldo mga ka-idol, no. So salamat kayo sa iyong suporta diha ug kang Boss Mita nga iya kong gisweldohan karon. Mana lang ni makapalit na og mga gamit sa panimalay, bugas mga idol. So atong ihapon mga idol og pila ang tuang sweldo karon, mga gamay-gamay ra gini mga idol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8,000 ra atong sweldo mga idol og napay 600 mga idol. So 8,600 atong sweldo mga idol. So mao to mga idol, no, daghang salamat sa iyong pagsuporta ko. Pwede na makapalit ng bugas ni panud-an. So mao to mga idol. Bye bye.